Ay nako, Pilipinas kong mahal. Mga kababayan, mayroon naman pong paparating, paparating na disgrasya sa ating bansa. Alam niyo kung ano yun? Ito po ay ang pagtakbo sa Senado ni Willy Revillame. Bakit ko nasabing disgrasya? Hindi ba? Hindi ba magiging disgrasya yun? Na madadagdagan ng isang Robin Padilla sa ating Senado? Si Robin Padilla, mayabang, sikat, kaya siya nanalo. Sikat na artista. Although nung time na yun ang tumakbo siya, hindi naman siya talaga ganoong sikat na. Papalaos na siya actually. Wala siyang mga project noon. Pero itong si Willy, mas sikat ito kaysa kay Robin. Although sa ngayon, di ba parang bumagsak na rin siya nung yung uh, from G M A seven, <clears throat> sorry, na lumipat siya doon sa All T V ni ng mga Villar, tapos nagsara. I just don't know kung nagpuprograma pa ba ulit ngayon ang, ang uh, Wowowee, Wowowin? Kasi hindi naman ako, hindi naman ako nanonood niyan eh. Parang kung wala nang Wowowin ngayon, o di medyo laos na siya. Di ba nung nawala nga yung All T V na yon, eh nalaos nga siya. At balita ko nga eh nagbebenta ng mga properties. Pero <clears throat> kahit papano, ang, uh, ang pangalang Willy Revillame at kung sino si Willy ay talagang naka-imprint na yan sa utak ng mga tao. Lalo na doon sa mga, siyempre, yung mga mahihirap, yung mga uh, naging, naging contestants dyan sa programa ni Willy sa T V, yung mga nagkinabang, yung mga nagkaroon ng, ng uh, mga papremyo, nagkinabang sa programa ni Willy.
Mas sikat si Willy Revillame. Mas may, kumbaga eh, mas may hatak kaysa kay Robin Padilla. So ngayon, ito nga po, bumilib na sana ako sa kanya, humanga ako sa kanya na noong twenty twenty-two na ikinwento na, na nga niya yon na uh, ipinatawag siya ni dating Pangulong Duterte sa Malacanang para kausapin na tumakbo si Willy sa, sa kanilang uh, partido bilang senador. Siyempre, hindi ko po, hindi ko matandaan, hindi ko alam kung paano sila nag-umpisa ng friendship. Okay. So, naging friends sila. Naging, kumbaga sa ngayon, si Willy Revillame ay isang D D S na tipong mas matindi pa kay Robin. Di ba doon sa uh, Davao Rally nung linggo, uh, January twenty-eight, kung saan pinagmumura ni, ni Duterte <clears throat> si Pangulong Bongbong Marcos, nandoon si Willy. Nandoon siya sa stage, pa, pa, paikot-ikot siya dun sa stage. Tabi-tabi sa likod ni Duterte at yung mga dancers niya, eh, nagpabighani pa. Nagpabuhay ng dugo ni Duterte. Ngayon, ako po sana ay bilib kay Willy dahil dati ah, kasi kumbaga, kahit hindi ako nanonood ng kanyang programa, yung Wowowin na yan, eh, kahit papano, eh may puso din naman siya sa mahihirap, di ba? Although, may kayabangan siya. Yeah, di ba sabi nga ni, ano, ni, tawag dito, ni Cristy Fermin, nag-away sila, nagkasamaan sila ng loob niya, di ba? Dahil mayabang si Willy. Although, sikat siya sa mga tao kasi nga namimigay siya ng pera. Na ang akala ng mga tao, eh pera yun ni Willy. Yun ang akala ng mga tao. Wala namang ganong pera si Willy para ipamigay. Pera yun ng mga sponsors. Pero sa mga tao na medyo limitado ang pag-iisip, eh para sa kanila, bigay ni Willy. Pera ni Willy. Well, anyway, kaya galing yun sa sponsors or sa bulsa ni Willy, Kumbaga, si Willy pa rin ang nagbigay. So ngayon pag-usapan natin itong pagtakbo niya na noong twenty twenty-two, tinanggihan niya ito dahil ayon sa kanya, hindi siya handa para dyan. Ang sabi niya, hindi niya ako marunong mag-English. Na alam niya na dyan sa Senado ay English ang ginagamit at hindi raw siya marunong sa batas. Wala siyang alam at wala siyang maiaambag. Yun ang katwiran niya noon. At bilib na bilib yung mga tao, yung, yung mga taong nakakaintindi, including me. Humanga ako sa kanya. Pero ngayon, this time, na sabi niya, nag-speech pa siya doon sa, sa rally with matching uh, madamdaming background music para pang-akit sa damdamin ng mga tao. At sinabi niya na sa ngayon, eh, noong twenty twenty-two, tinanggihan niya dahil hindi pa siya handa. But this time, eh handa na raw siya. So handa na siya. Willy, sabi mo, handa ka na para maging senador. Bakit? Napag-aralan mo na ba yung mga uh, parliamentary procedures, from parliamentary rules? Marunong ka na bang gumawa ng batas? Marunong ka na sa batas? Sa loob ng uh, twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, sa loob ng uh, kulang-kulang tatlong taon, gumaling ka na ba sa English? Kasi isa yan sa rason mo noon kung bakit ayaw mong pumasok ng Senado. Kasi hindi ka magaling mag-English, uh, wala kang alam sa batas, wala kang alam, wala kang maiaambag. So ngayon ba, dahil handa ka na, marunong ka na mag-English. So hindi ka nagagaya kay Robin Padilla na uh, nagde-demand na yung mga kanyang mga kasamahang senador kung pwede lang ay magtagalog. Kasi total, mga Pilipino naman tayo. Huwag mag-English kasi hindi niya kaya makipagbalitaktakan in English. So ikaw, Willy, magaling ka na mag-English, Willy? Gagaya ka rin ba kay Robin Padilla na magde-demand na mag-Pilipino kayo? Hindi ko sinasabing hindi hindi tama ang mag-Pilipino. Ako nag-Pilipino, okay. Pero ang talagang lingwahe po dyan sa Senado, dyan sa government, sa in business, in uh, schools, in government, everything.
Ay English talaga. Huwag kayong magde-demand na pagbigyan kayo na itong, itong lingwahe ang gamitin natin dahil dito ako, dito ako komportable. Ito ang alam ko. Sana naman hindi, Willie. Hanga pa naman sana ako sa'yo noong twenty twenty-two. Ngayon nawala ang respeto ko sa'yo. Alam mo kung bakit? Tatakbo ka na rin lang mag... Papasok ka ng politika. Kumapit ka pa sa isang Duterte. Hindi mo ba kilala yung Duterte, Willie? Wala kang alam? Wala ka bang alam sa mga pagkatao niyan? Sa mga kaso niyan? Sa mga pinaggagawa niyan? From Davao to Manila? During his mayor, mayorship? Hanggang sa pagiging pangulo? Wala kang alam, Willie? Diyan ka nakadikit? Sa isang mamamatay tao? Sa isang drug lord? Sa isang chismoso, mapanira? At doon mismo sa, sa prayer rally, prayer ko no, rally, nandoon ka. Nandoon ka, present ka, Willie, napanood mo, na, na, narinig mo, kung ano ang pinagagagawa niyang Duterte na yan sa Pangulo natin. Sa'yo para sa'yo ba, Willie, tama yung ginawa niya? Kasi kung ako, kung ako may prinsipyong tao, kay kaibigan man kita, Duterte, sa ginawa mong yon sa nakaupong Pangulo, tatalikuran kita. Dahil wala is, ito itang tao na walang prinsipyo, walang kahihiyan. Kaya Willie, ikaw, yamang nakikipag-isa ka dyan sa Duterte, iisipin ko na kagaya ka rin niya. Involved ka na rin sa mga aktibidad ng Duterte. Nakikinabang ka rin. Bakit ka kumapit dyan, Willie? Bakit, bakit naisip mo na nakapagdesisyon ka na na, na pumasok na ng politika? Akala ko ba takot ka? Dahil wala kang alam. Wala kang maiambag, hindi ka marunong mag-English, wala kang alam sa batas. So ngayon, marunong ka na mag-English siguro. Ngayon, alam mo na ang batas, paano gumawa ng batas? Maalam ka na makipagdebate? Na ang pag-uusapan, pagdedebatehan, ay tungkol sa batas? How good are you?
At ngayon ba, mayroon ka ng maiaambag? May maiambag ka na sa Senado? Kaya tatakbo ka ngayon? O baka nga, o baka naman laos ka na talaga, wala ka ng pera dahil nawala na yung Wowowin mo, programa mo, tinalikuran ka na ng mga sponsors, wala ka ng pera. Dahil sa pagkaka, alam ko kung totoo man yon, eh nagbebenta ka din nga daw ng mga properties. So ngayon, dahil laos ka na, naghihirap ka na, wala ka ng, wala ka ng trabaho, wala ka ng sponsor, papasukin mo na ngayon ang politika. Dahil dito sa politika, maraming pera. Lalo pa kung nakadikit ka sa Duterte, ah, busog ka sa pera. Di ba, Willie? Or, or di, or di kaya naman, pinakiusapan ka ni Duterte na tumakbo kang senador nang sa ganon ay madagdagan ang mga pro-Duterte doon sa Senado. Madagdagan. Madagdagan ang kanyang mga kabig sa Senado. Alam nyo nga sa ngayon, sa oras na to dito sa video ko na to, kung may mga nanonood na, na, na D D S, wala akong pakialam sa inyo. Kung ayaw mong makinig sa sinasabi ko, lumayas ka sa channel ko. I don't need you. Dito sa channel ko, maliit man ito, hindi man ako sikat. Ang ipinaglalaban ko dito ay para sa bayan. At alam ko kung sino ang mas makakatulong sa bayan between Duterte and Marcos. Kaya dito sa channel na ito, hindi ko welcome ang D D S. Itong channel na ito, para lang ito sa mga marunong tumingin ng tamang tao. Kaya, kung nabubwisit ka sa mga naririnig mo sa akin, ay, bye-bye. Ayoko na, ayoko makabasa ng comment na sasabihan ako ng matandang bobo. Dahil unang-una, para sa akin, ikaw ang bobo. Ikaw ang bobo. Dahil naniniwala ka, sumusuporta ka sa isang mamamatay tao, drug lord, mapanira, chismoso, asal hayop, halimaw, di ba? At ikaw, Willie, ganun ka na rin.
Sino man ang dumikit dyan sa Duterte, ay kapareho na ng Duterte. Kung si Duterte ay halimaw, halimaw ka na rin. Dahil ginugusto mo yung halimaw eh. Sumusuporta ka sa isang halimaw. Kaya si Imee Marcos, halimaw na rin yan sa paningin ko. Imee Halimaw Duterte. Alam niyo mga kababayan, nakakalungkot talaga. Alam niyo, kung sana, kung pinayagan ng Senado, kung hindi nag, hindi, <coughs> sorry, kung hindi hinarang ng Senado yung charter change na ayusin yung uh, political provision dyan, na sana tanggalin na lang ang Senado. Kasi ang Senado walang kwenta eh. Dapat sana, di ba, ang Senado ay mas mataas dito sa House of Representatives kahit na they belong to one house, I mean one branch, the legislative branch, Congress, iisa lang naman ang Congress, Senate and House. Pero, it is expected that the Senate is supposed to be more brilliant than those congressmen. Di ba? Yung congressmen gagawa ng batas. Pag-uusapan, ipapasa. <coughs> Kung papasa, and then ipapasa sa Senado for final approval. Kaya dapat, mas matalino dapat ang mga nasa Senado. Mga kababayan, tama hindi? Pero sa nangyayari sa ngayon, mas maraming matitino, mas maraming matatalino ang nandiyadyaan sa House of Representatives. Ang House of Representatives, ang, ang nirepre, nire-represent lang naman nila eh, distrito. Pero ang Senado, ang senador, ang nirepre, nire-represent, nabubulol ako, ay buong bansa. Kaya marapat lang, di ba dapat lang naman talaga na mas matatalino, mas brilliant, mas may wisdom ang mga senador kaysa sa mga congressmen, dapat. Pero baligtad, mas maraming matatalino, mas maraming may wisdom diyan sa House of Representatives, sa lower house, kaysa dito sa upper house. Ang daming bobo dyan sa Senado, ang daming pulpol.
Daming pulpol. Nakakainis na talaga. Sumasahod ng daang-daang, daang-daang libo. Tapos ganyan lang. Ganyan lang ang napapala natin. Mga kagaya ng Robin Padilla, Lito Lapid, Nancy Binay, Bong Revilla, mga plunderer. Wala nang ibang hinangad dyan kundi magbulsa ng pera. Jinggoy Estrada, plunderer. Pero pabalik-balik dyan. Ala rin namang utak. Ba't ikaw, Sultana, may utak ka? Wala rin. Kaya hindi ako tumatakbo ng Senado eh. Dahil wala, hindi ako magaling mag-English, hindi, wala akong alam sa batas, wala akong maiaambag. Kaya hindi ako pumapasok ng Senado. At hindi ako sikat. Kasi dyan sa Senado, ang pumapasa dyan ay yung sikat. Artistang sikat. Artistang palaos. Na walang alam. Tapos pagdating dyan sa Senado, parang tanga. Tapos ngayon, dadagdagan pa ng isa pang pulpol. Isang pulpol na nagngangalang Willy Revillame. Putang ina ka, Willy Revillame. Gagawa ka pa ng isa pang Robin Padilla? Kaya kayo kasi mga senador eh. Mga buwisit kayo. Hinarang-harang nyo pa kasi yung charter change. Di da sana nalusaw na yung Senado? Wala nang magbabalak na pumasok dyan, na pulpol. Gusto ninyo kasi pulpol. Nakikita nyo, kitang-kita nyo na ang mga kasamahan ninyo dyan, karamihan ay pulpol. Bakit gusto ninyong manatili kayo? Kung gusto ninyong magsilbi sa bayan, edi tumakbo kayo ng congressman. Di ba? Dadagdagan pa talaga. O, mamaya niyan, baka si Philip Salvador pa, patakbuhin pa nito ni ano, ni Robin Padilla. Laking disgrasya na nga na nandiyadyaan ang Robin Padilla, papasok pa itong Willy Revillame na ito. O yung mga tagahanga dyan ni Willy Revillame, minumura nyo na naman ako. Wala akong pakialam sa inyo. Ang boboto dyan kay Willy Revillame ay bobotante. Bobo!
Hanga pa naman sana ako noon kay Willie dahil dun sa tama yung prinsipyo niya noon, noong twenty twenty-two. Pero ngayong twenty twenty-five, bumagsak ang prinsipyo. Tapos sasabihin pa, sinabi mo pa, Willie, na Pangulong Duterte, kung tawagin mo, akala mo siya pa rin ang Pangulo? Ano man ang ipag-utos mo, susundin ko. Tarantado ka ba? Para ka rin si Robin, ang aking nag-iisang amo. Ngayon, ito naman pangala, ikaw na panibagong Robin Padilla sa Senado. Na gagawing Diyos, gagawing amo, ang isang berdugo, yang digong nyo. Tarantado ka, Willie. Ayop ka. Sorry, mga kababayan. Nanggagalaiti talaga ako nung ma- mapanood ko itong video na ito ni Willy Revillame. Dati bilib ahanga ako sa iyo eh. Dahil may prinsipyo ka. Ngayon, ibinasura mo ang prinsipyo mo. Kakapit ka na rin lang. Gusto mong pumasok sa politika, diyan ka pa kumapit. Sa Duterte pa talaga? Tarantado ka. Nandoon ka nung pinagmumura niya si Bongbong Marcos. Tawagin niyang adik, bangag. Nandoon ka, Willie. Pero anong ginawa mo? Okay lang sa'yo. Tuloy ka pa rin sa pagkapit dyan sa Duterte. Tapos sasabihin mo pa, ano man ang ipag-utos mo, susundin ko. So kapag inutusan ka na, Willie, itong batas na ito, huwag kang aayon dito, o kung anumang issue, huwag kang aayon dito. Halimbawa na lang, itong, uh, itong Senate hearing tungkol kay Quiboloy. O pag sinabi, ipinag-utos sa iyo, Willie, na, Willie, huwag kang, uh, huwag mong babatikusin si Quiboloy. Ipagtanggol mo. Susundin mo, di ba? Dahil anumang ipag-utos niya, susundin mo. Ano ka? Manikang disusi? Wala kang sariling utak? Wala kang sariling paninindigan, Willie? Wala kang sariling isip? Ano ginaga anong gagawin mo dyan sa Senado kung sunod-sunuran ka rin lang kay Duterte? May sahayop ka rin.
Pero alam niyo mga kababayan, sigurado mananalo ito eh. Dahil ang mga bobo to dito, yung mga bobo, tumitingin lang sa sikat. Biruin mo yon, kahit anong ipag-utos ni Duterte, susundin niya. Oh, Willie, pro-China, pro-China tayo ha. O di pro-China ka rin? Wala kang prinsipyo. Hindi mo mahal ang bayan mo, Willie. Ganyan ka. Para kang yung ano eh, yung puppet. Tarantado. Tatakbo-takbo kang senador tapos ang susundin mo isang isang hayop na halimaw na bastos, palamura, walang Diyos, nagmumura ng Diyos, nagmumura ng mga kapwa mga leaders. Yan ba ang gusto mo, Willie? Abay, sira ulo ka. Gago ka. Hindi ka dapat irespeto. Wa, i, hindi ka karespe-respetong tao. Tatakbo-takbo ka, papasok-pasok ka ng politika na ang amo mo si Duterte. Hindi ba dapat ang amo mo taong bayan, nagpapasahod sa'yo? Sira ulo ka eh. Kagaya kay Robin Padilla, mga hayop kayo. Subukan mo, Willie, na for sure naman mananalo ka eh. Hindi kita rerespetuhin. Isa kang napalak, napakalaking gago. Magkano binayad sa'yo? Ang daming pera niyan, trilyon-trilyon ng pera niyan eh. Siguro nga, siguro nga laos ka na, wala ka nang kinikita. Kaya kumapit ka na dyan. Tutulungan mo pa ang isang Duterte? Kilalanin mo, Willie, ang kinakapitan mo. Hindi mo alam yung tungkol sa kaso sa I C C? Yung mga extrajudicial killing, yung mga nabiktima niyan? Yung pagkapit niyan sa China, ipinamimigay ang bansa natin sa China. Hindi mo alam yun, Willie? Ina ka. Di ba mga kababayan? Ang tinatanong ko po yung nanonood dito sa akin na marunong. May mga, marami akong nanonood dito sa akin na matalino. Alam ang tama at mali, pero meron din namang bobo rin. Ako pa ang tatawaging bobo. Wala akong pakialam sa'yo.
Kaka-high blood. Okay mga kababayan, bantayan po natin itong Willy Revillame na ito. Please lang. Huwag nating hayaan na madagdagan pa ang mga pulpol, ang mga pro-China dyan sa Senado. Ang lalaki ng mga sahod, imbis na makatulong sa atin, pahamak. Ipinapahamak tayo ng mga nandiyan dyan sa Senado. Kabilang na dyan si Imee Marcos eh. Mga pro-China. Di ba? Okay mga kababayan, maraming salamat po sa pasensya na po kayo. Init talaga yung ulo ko.